Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang OKC Thunder na may napakalakas na lineup at may record ng 13 wins and only 1 loss kahit na wala pang kanilang second best player All-Star Jalen Williams at nakapag-miss na din ng multiple games sila Chet Holmgren, Lu Dort, Alex Caruso, Isaiah Joe at iba pa, ay posibleng madagdagan pa nga ng number 1 pick sa susunod na NBA draft. Ang loaded draft class na may Cam Boozer at iba pa ay malaking ang chance ang bumagsak ang best player sa reigning champions OKC Thunder. All thanks to Los Angeles Clippers. Pagmamayari nga ng OKC ang pick ng Clippers next draft dahil sa Paul George trade noon. At kung hindi makakabangon ang Clippers mula sa kanilang hindi magandang simula at bigo silang makapasok sa playoffs, talagang tinutulungan nga nilang OKC na bumuo ng dynasty. At hindi pa yan dyan magtatapos, mga kaibigan, dahil may pick din nga sila mula sa Utah Jazz next NBA draft na top 8 protected. At may dalawa pa sila sa Houston Rockets at Philadelphia 76ers na parehong top 4 protected. Kung gugustuhin nga nila ay easily sila nga ang may best assets para sa Giannis Antetokounmpo trade. Ganun pa man ay mas gusto nga ng OKC na bumuo ng team organically at hindi sila sang-ayon sa konsepto ng super team. Kaya naman kahit na may kakayahan sila na ipukol ang Giannis Antetokounmpo trade ay malabo nga itong mangyari. Ang OKC ay may 11 first round draft picks and 14 na second round draft picks pa hanggang sa taon na 2031. Sa palagay nyo ba ay future dynasty ang OKC Thunder? Habang nakuha naman ng Denver Nuggets ang kanilang ikapitong sunod na panalo matapos sa talunin ng Minnesota Timberwolves sa score na 123-112. Another game, another triple-double para kay Nikola Jokic na gumawa ng 27 points, 10 rebounds, and 12 assists. 23 points, 11 rebounds, and 6 assists si Jamal Murray. 23 points and 10 rebounds din si Aaron Gordon. At 23 points naman si Tim Hardaway Jr. mula sa bench ng Denver Nuggets. Sila ay may record na ngayon na 10 wins and 2 losses. Bad news lang para nga sa mga fans ng Nuggets dahil si Christian Braun ay nagtamo nga ng ankle injury at out ito ng at least 6 weeks. Muli nga siyang titingnan ng Denver Nuggets medical staff matapos ang 6 na linggo. At dito sila magdidesisyon kung handa na nga ba siyang bumalik sa loob ng court. Kung hindi ay posibleng ma-extend pa nga ito, mga kaibigan. Ang Nuggets, matapos na matalo sa kanilang first game laban sa Warriors, ay nagtatala na ng record na 10 wins and only 1 loss. Obviously, si Jokic nga ay naglalaro pa din ng all-time great level dahilan kung bakit siya ulit ang nasa tuktok ng MVP ladder. Subalit malaking dahilan din nga dito si Christian Braun na nagtatala ng 11 points, 4 rebounds and 3 assists per game sa season na ito. Subalit madami nga sa ginagawa niya para sa team ng Nuggets ang hindi mo makikita sa mga stats. Sa palagay nyo ba ay mananatiling dominant ang Nuggets sa 6 na linggo na out si Christian Braun?